Hey guys, welcome to my vlog. This is Uyong, aka Bagyong Uyong. At syempre, ang vlog ko for today ay tingnan po natin yung mga ginagawang, tingnan po natin yung tinanggal at dinagdag doon sa mga A-house kasi nabalitan po natin sa live ni Brenda na may mga customer na tinatanggal at sinisira po yung mga loob sa loob ng A-house. Kaya titingnan po natin at update din po natin yung buong A-house at saka mga kahoy. Kaya good luck guys and God bless. Bye. Please watch this. <laughs> Hey guys, welcome to Hinaguan. At syempre, dito muna tayo sa welcome Hinaguan magtatayo kasi titingnan po natin yung mga A-house at saka yung ating mga cottage. Oo, ayan po guys, diba? Ang ganda na. Tsaka yung views natin. At ngayon guys, ang update ng ating A-house ay <laughs> nagba-varnish po yung mga maintenance boys. Ayan po sila guys, so, nagba-varnish at saka nag-ano po sila ng floor wax. Naglalagay po sila ng floor wax kanina sila ni Ate Emmy. Ayan. At dito sila ay busy-busy po talaga sila dito kasi may yung mga mesa din natin ay nalagyan siya ng varnish. Dito naman ay kailangan talaga lagyan siya ng floor wax kasi para hindi siya aanayin or hindi siya aanuhin ng mga langgam. Ayan po guys, katatapos po ng varnish, ang kulay po ng varnish ay kulay, anong kulay ba yan? <laughs> Brown konti, no, diba? So di ba makintab na at malinis at mabango sa varnish. At yung ating mga foam ay nilabas muna siya kasi para maibilad yung ating mga foam, yung ating ano. At syempre, kasama na rin itong ating mesa, nilagyan siya ng varnish. Ay, kulay white pala yung varnish na nilagay. Kulay white po. Kulay white. Kasi makulimlim na po kasi yung ating araw ngayon ay makulimlim, dumidilim na po siya. Lahat po dito ay nilagay. Pero dito naman ay ang paglalagay na lang po nila ay varnish. So hindi pa nilagyan ng varnish ang lahat. Oo, pero nalagyan na po ng floor wax ang ating loob at labas kasi di ba nakita natin sa live ni Brenda last day na may mga customer dito na tinatanggal yung floor mat natin. Tinatanggal yung floor mat, kaya pinutol po ni Brenda yan, oh. Pinutol po ni Brenda yung floor mat para wala na pong maitanggal at maano yung mga nagre-rent dito or nag-overnight dito sa ating A-house. Oo. Ayan po guys. Di ba?
Para wala na silang ma-damage dito. Si Brenda na po ang mismo ang nagtanggal dyan. Oo, di ba? Malinis na talaga siya guys, malinis. Sobrang linis na po siya. Kasi abangan niyo na po yung update sa ating Hinaguan Nature Park ni Brenda. Oo. At dyan po si Bibi Goy. Ayan po si Bibi Goy. Ano bang ginagawa ni Bibi Goy? Hi Bibi Goy, anong ginagawa mo?
Nagsaing ng
Ah, yan pala yung ano mo. Pinutol mong ano or hinarvest mong niyog doon sa kapitbahay natin. At yan po yung bayad sa'yo?
Ah, hindi.
Ay, sa'yo na yan. Sino yan?
Eh, Mother Sita.
Kasi kay Mama Sita pala yung niyog.
Oh, yung nabili ni Brenda.
Ah, yan po yung nabili ni Brenda na niyog kasi yung niyog kahap nung isang araw ay pinaputol po ng may-ari, At syempre, pinaputol ng may-ari ay yung mga bunga ay kay Mama Sita at saka yung kahoy, yung puno ay sa may-ari. Kasi yun po yung nabili po ni Brenda na lupa. Oo, syempre sa kanila rin yan, di ba? Di ba, Bibi Goy?
Oh,
Ilang puno yan?
dalawa.
Dalawang puno lang pala yan. Yan lang yung dalawang puno.
Nandun na yun.
Ah, marami pa pala. So titingnan po natin guys. Good news po tayo guys ha. Dito naman ay malinis na po talaga siya dito sa area ng mga gulayan ni Brenda kasi may balak na po si Brenda rito gagawin. Oo, di ba? Kaya yung mga damo dito ay malinis na, tinalbos na po ng ating mga maintenance boys. At ito pa pala, dito pala nag-ano si Bibi Goy. <laughs> Dito pala siya nagmagawa ng ano, ano sa tawag na Bibi Goy?
Saya, ganggangan.
Ganggangan?
Oh.
Dito pala siya gumagawa ng ganggangan guys. O di ba ang technique ni Bibi Goy ay nag-ano po siya dito ng apoy. Ah, dito po siya naggagawa ng ganggangan. Ayan po yung ganggangan niya. Wow, ang galing naman ni Bibi Goy. Para saan yan Bibi Goy? Para matuyo agad or ano, para mabinta agad yung niyog.
Oh. Oh, kasi walang araw.
Kasi walang araw, so ngayon gumagawa ka ng ganggangan.
Oh.
Ayan po guys, oh, ang dami palang niyog, dalawang puno lang yan. So sa dalawang puno guys ni Mama Sita na niyog ay madami na pala oh. Dalawang puno, ang dami na. Ilang sako to, Bibi Goy?
Mga isang sako siguro.
Ayan guys, oh. Ha? Ha?
Mga isang sako siguro.
Isang sako na malaki.
Oh.
Isang sako na malaki, dalawang niyog na. Grabe, ang dami pala. At experience mo ni Bibi Goy yung ating ganggangan niya na ginagawa. First time ko makakita ng ganggangan na ganito. Saan mo ba na ano yan, Bibi Goy?
Ha?
Saan mo ba na ano yan? Na experience yan?
Hindi, napag-isipan ko dati kasi dati ganito yung ginagawa namin.
Ha?
Kahit ano yung palay, ganito gagawin namin.
Ah, kahit palay, ganyan din ginagawa.
Oh, lagyan ng ano, sin.
Ah.
Palay. Oh, para matuyo yung palay.
Ah, para matuyo agad.
Oh, kung
At ito na, meron pa pala guys, oh, ang dami pa palang ano, na ano ni Bibigoy. Ano Bibigoy?
pag walang araw, kailangan ng magpatuyo ng palay, ganito gagawin.
Ganito. Ah, so yan pala ginawa mo ngayon.
Oh.
At dito doon sa kapitbahay guys ay may nag-harvest ng ano hinarvest nila?
Palay.
Palay. So puntahan po natin. Ito naman guys sa kapitbahay, <laughs> sa labas ng kural, sa kapitbahay ni Brenda ay may nag-harvest dito ng palay. Ayan po sila. At papasukin po natin kasi papasok tayo dito. Titingnan po natin paano mag-harvest talaga ng palay kasi hindi pa ako nakakita ng palay. Parang hindi ako makaano dito guys. Di ba? Ito yung palayan pala. Kasama ko si Amanda. Saan tayo dadaan, Amanda? So dadaan kami ni Amanda. Go ah! Ayan po sila guys. Oh, nag-harvest po sila guys. Di ba? Ayan pala yung pag-harvest guys. So ganyan pala sila guys. Ganyan pala pag-harvest ng palay. Di ba? O, ganyan pala sila mag-harvest ng palay guys. Dito. Ano tayo? Mag-harvest tayo ng palay dito guys. Ganyan pala yung ano, palay nila guys. Bakit nilalagay sa ano? Ah, nag-harvest sila karon. Ayun po guys, oh. Ang lawak ng ano.
Bawal sa mo. Bawal dito.
Palay. Ah! Hi! Is this my...
Oh, my black rice. Black rice. Black rice.
Ha?
Black rice.
Black rice to?
Yes.
Ito yung black rice pala yan guys. Ito yung black rice. Ah, yan pala yung black rice. Eh, bakit itim?
Black gani. Black gani ba itim?
Ah, black rice to.
Yes. Black gani. Mahal ang tango. 120 ang kilo sa bugas.
Bakit ganyan pagkatrabaho? Kaya guys, yun pala yung ano, yung black rice na tinatawag nila at ganun pala yung pag-harvest ng palay. First time ko nakita yung pag-harvest ng palay. Paano siya matanggal yung palay talaga, at paano yung matanggal yung ano niya, stem niya at yung mga Mga dahon-dahon niya. Ganun pala yung proseso. Kaya guys, hiningal talaga ako kasi tumatalon pa ako dun sa ano, sa kanal. Kaya guys, thank you so much and God bless. Bye. Po guys, at ngayon ay nakikita po natin na busy-busy na po yung ating mga landlady. Mga landlady. <laughs> Hindi yung mga crew natin. Crew! <laughs> Crew girls. Mga crew girls na lang tawag natin sa kanila. Joke lang. Kasi may bisita tayo ngayon, si Nang Dorasyon, yung Bisaya na vlogger, na teacher, na ngayon ay may boyfriend na. So, naglalagay pa siya ng ano, kama or foam. Foam pala yung nilagay dyan sa loob. Guys, lahat po ng mga kahoy ay nilagyan na po ng varnish.
Uy, nice kaayo. Mahal kay gastos ni Madam Ani.
Pati yung sa ano, sa cottage, doon sa cottage po natin, may mga varnish po lahat.
Ay, sa istorya sabi? Ay, saba, pilang pa ni Madam Ani? Mahal kay ni.
Yun na nga siya. Lahat po ng kahoy ay nilagyan na po siya ng varnish at medyo okay na po siya. At ngayon naman ay may bisita kami sinang Adoration at full po yung ating A-house at maraming tao ngayon. Kaya see you guys and bukas.